Mga kaibigan, nandito po tayo sa palengke. Dito po yan sa may bahagi po na tayo ng uh, Barangay Hall ng Barangay four. At uh, nananatili pa rin mausapin ito pong uh, palengke ng bayan ng San Jose. At nakikita po ninyo, ito yung likod, uh, ito yung sa pinakalikod ng, ng bayan ng palengke. Ngayon ay nakaugnayan po natin si Ginoong Vergara at alamin po natin sa kanya kung ano naman ang kanyang saloobin tungkol po dito. Pakinggan po natin. At syempre, paki-like, follow, and share ito pong ating uh, special report. Mararo po at your service. Ano po ngayon ang uh, status o stand po ninyo dahil kayo ay nakatakda ng ilipat sa temporary uh, public market na ginawa dito sa parte po ng Labangan?
Kasi yung una yan, sa totoo lang, yan si Mayor Ladagang yan, nag-usap kami niyan na kung sakaling siya'y manan- papalarin na manalo na mayor,
Mm. Mm-hmm.
ay ang yari ng palengke ay structural.
Anong ibig sabihin ng structural?
Bakal.
Bakal. Okay.
Bakal lang yan. Walang second floor. Wala.
Uh, ba- bakit po nabanggit ninyo?
Yan ang sabi.
Isa, isa ba kayong engineer o ano? O may kaalaman kayo dyan tungkol dyan?
Kasi kaya ako nabanggit yan, sinabi ko sa kanya, kako, kako mayor, kasi yung nung unang laban niya eh, nabanggit ko yan sa kanya, kung gusto mo ka kung makuha natin ang simpatiya ng taga-palengke, na makuha natin yung boto nila, ang ating gawin sa palengke, sa, sa laki naman ng palengking ito, ay structural lang.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pumayag siya na structural lang.
Mm-mm.
Ngayon, sabi ko nga sa kanya, kako Mayor, hindi mo man naitatanong, ang linya ko ay building.
Mm.
Hanggang sa ako, ako sa abroad.
Mm.
Nag-abroad ako eh, anim na taon ako eh. Building din ang hawak ko eh.
Oo.
Yan ang totohanan na yan. Yan ang skill ko, building.
Mm. Ah, okay. Kaya may idea kayo.
Kaya, kaya idea ko. Ngayon, ang sabi ko ba sa kanya, ang estimate ko kako dito, pamula doon kay Sagana, hanggang sa daw sa may breakwater, ay mga anim, mga lima o anim na bubong lang na yan kako structural.
Mm. Mm. Mm.
Parang kasi kita ko yung yari ng Batangas City eh, na kaya ko yun ang aking napagkunan dahil kita ko yung yari ng Batangas City na structural.
Oo, oo. Mm. Mm.
Kaya sabi ko, bakit ito gagawin pang second floor ay sa laki ng palengke?
Mm.
Oh, ngayon,
Ano ngayon ang pagkasunduan nyo?
Pumayag nga siya.
Mm.
Ang sabi pa niya sa akin, kung sakaling papalarin <laughs> siyang maging mayor, ipatatawag pa raw niya ako sa engineering office.
Oo. Mm.
Bakit naman ako pupunta pa doon at ako ipatatawag ay sila yun doon ay mga engineer na.
Mm. Oo.
Sabihin lang niya kung anong yari, alam na yan ng mga engineer.
Oo, oo.
Pag sinabing structural ang yari, alam na yan ng engineer.
Mm.
Sa madal sabi.
Mm.
Katulad, isang halimbawa, ito isang example, engineer ka, ibinigay mo ngayon sa akin ng yari, sukat.
Mm.
Gagawin ko. Ay, binigay mo na, binigyan mo na ako ng, ano eh, ng sukat eh.
Mm. Oo. Mm.
Kung paano ang gawa. Isang halimbawa.
Mm.
Oh, yan. Ay, bakit pa ako pupunta doon? Hindi naman ako magagawa.
Mm.
Ay, mga engineer na naroon. Pag sinabi na ang yari structural, alam na yan ng mga engineer.
Mm. Mm.
Yan ang madal sabi.
Oh, so sa ngayon, ano ang stand po ninyo dito dahil uh, tila parang hindi yata nasunod yung uh, suwestyon nyo?
Kaya nga, eh, hindi, ang, ang kwan dito, kasi ang aming pinagkukuan na pinaglalaban dito, yun yung kawawa yung may second floor. Ang mapupunta sa itaas, kawawa.
Mm. Mm.
Sa totoo lang, kawawa. Yan ay mas, maswerteng abutin ng limang buwan, lalayas din doon dahil wala namang bibili doon na kung ano man ang paninda mo.
Mm. Mm.
Ay kung ang paninda sa dami sa baba, oh, sa dami sa baba, bakit ka aakyat pa sa itaas?
Mm. Mm.
Oh, kung yan ay may lahat kabi-kabila escalator, pwede.
Mm. So sa makatuwid, hindi kayo sang-ayon
Oh, hindi kami hindi kami pabor sa kanyang programang yon.
dito sa gagawin ngayon, ngayon sa gagawin ngayon.
Oo, hindi kami pabor, hindi.
Sa makatuwid, uh, wala kayong plano o lilipat
Wala kami planong kami lumipat doon. Kung gusto niya, siya lumipat doon.
sa public market?
Oo, siya, siya doon.
Mm.
Oo, kami dito.
Oo.
Sila, sa totoo lang, sila mga instrumento lang yan diyan sila.
Mm.
Lahat ng uutangin nila diyan, na magbabayad diyan, ay kaming manininda.
Oo.
Wala namang magbabayad diyan kung hindi kami. Sa amin yan, sa amin ibabagsak niya ng bayarin eh.
Mm. Oo.
Kami magbabayad. Habang kami nagbabayad dito, sa amin ito, ay sila, may kontrata diyan, tatlong taon. Pag sila nakatatlong taon, layas na sila diyan.
Oo.
Oh, ay kami,
So, na, nangangamba kayo. Yung pag nilipatan ngayon, talagang totally, ah, wala.
ay wala, patay, patay, patay.
But nakita nyo na ba yung lugar?
Eh, oo, kita na patay. Isang metro mahigit lang yung, yung lilipatan mo. O, saan mo ilalagay?
Mm.
Wala namang kuwan.
Mm, sabagay sa mm.
Saan mo ilalagay yung paninda mo? Oh, bakit ibig ko sabihin?
Ito, ito.
Ako, sila mga engineer, ayaw ko silang diktahan. Kung gusto nilang gawin ito, bakit hindi magawa?
Mm.
Step by step. Kumbaga, oh, Eh, gawin mo muna, phase one. Oh, phase two, phase three. Para ibig ko sabihin,
Nawala nang aalis dito.
wala nang aalis dito. Yung aalisin muna sa phase one, ilagay muna sa karsada.
Oo, mga ganon.
Oh, pag nangyari, ilipat, ibalik.
Mm.
Oh, sa kanila, ayusin pag yung talagang ayos na ayos na, sa kanila ngayon, iprograma na maayos yung kalagayan ng mga manininda.
Mm. Oh, doon yun, yun, ang, yun ang pinakapunto po ninyo.
Ganon. Yun ang pinakapuntos at pinakamagandang gawin.
Oo. Mm-hmm. So, sa talagang, uh, sa madalit salita, ayaw nyo talagang lumipat.
Oh. Ayaw. Are,
Kahit na, paano kung talagang inutusan na talaga kayo?
are, are, sasabihin ko na sa iyo.
Oo.
Binibigyan na lang kita na isang halimbawa. Ang Batangas City nga, kung sa laki, yung Batangas City, ako taga Batangas ako eh.
Mm. Mm.
Yung Batangas City, lumang palengke, ang gusto ni Mayor Dimacuha ay gawing may second floor.
Mm. Oo, oo.
Ayaw ng taong manininda na may second floor.
Mm.
Sabi nga yan, sa daming pamiting ni Dimacuha sa Batangas City, hindi lang siguro umabot yan ng mga labinlimang pamiting.
Mm.
Yung ang aking ina diyan may pwesto sa palengke.
Mm.
Ngayon, hindi naman mapursa ni Dimacuha yung mga tao.
Mm.
Hindi niya pursahin. Paano mapupursa? Ay siya'y mawawala doon sa pwesto pag siya'y pinursa.
Mm. Mm.
O anong ginawa ni Dimacuha bandang huli? Sabi ni Dimacuha, yung huling pamiting, nandun ako.
Mm.
Sabi ni Dimacuha, ah, ngayon pa man, ayaw ninyong umalis dito at ipagawa ko ito na may second floor, ay kung saan kayo maligaya, suportahan ta ka.
Mm.
Yan ang imig niya.
Ah.
Nagpalakpakan ngayon ng mga tao, palakpakan.
Mm.
O, ngayon, ang masasabi ko ngayon sa inyo, ito na lamang, isa, ako magpapagawa ako na isang palengke.
Mm.
O, ginawa niya.
Mm.
Hindi ginalaw yung lumang palengke.
Mm.
Hindi ginalaw. Nagpagawa siya ng palengke. Nagawa ang palengke. Inilipat doon. Pagkalipat, binalikan niya yun itong lumang palengke.
Mm.
Ginawa, structural. Kita mo yung kaganda ngayon ng Batangas City, ng palengke.
Mm. Mm.
Oh, hanggang sa ngayon, sila pa rin ang mayor. Dimacuha pa rin.
Mm.
Mahigit na limampung taon na sila pa rin ang mayor.
Okay, so ano po ngayon, uh, dahil talagang uh, matigas ang inyong uh, paninindigan na hindi talaga kayo lilipat, anuman ang mangyari, hindi kayo lilipat. Ano po ang mensahe na nais niyong ipaabot kay uh, Mayor uh, Ladaga?
Ang aking mensahe dyan kay Mayor Dimacuhang ya, kay Mayor, <laughs> kay Mayor Ladagang yan, ay yan naman, ay sana, ay tumupad do sa naging usapan na structural ang yari.
Kay Oo. Mm-hmm.
Wala namang problemang gawin ito eh. Wag lang gagawin may second floor.
Mm.
Ang mahalaga ay yung wala ng second floor kasi kawawa nga mapupunta sa taas.
Mm.
Yun ang ibig ko sabihin. Kawawa. Parang pinatay mo na siya yung mapupunta sa taas.
Oo.
Walang palengke na may second floor na nabuhay. Ang Batangas, dalawa may second floor. Anong nangyari? Tambayan, doon, tapunan ng mga karton.
Oo.
Yun, Bauan, San Pascual, wala nangyari.
Mm-mm.
Oo. Yan ang totoo. Kaya ko kita, kaya ko kita na nagad ang ebidensya.
Mm.
Wala nangyari sa Batangas City. Sa Batangas, yung Bauan at saka San Pascual, magkadikit na bayan yan eh.
Mm.
Ba, uh, Bauan, San Pascual, Batangas City, magkakadikit yan.
Mm-mm.
Yan. Kasi may bahay ako sa kwan eh. May bahay ako sa San Pascual eh.
Oo.
Kaya ko alam yan. Pasok ko yan lahat. At saka alam ko yan lang nasasakupan lahat ang buong Batangas.
So yun ang mensahe nyo kay Mayor.
Oo, kay Mister Uh, Mayor Ladaga.
Oo. Na huwag kayong pilitin na.
Yan. Huwag ninyo kaming pwersahin na kami palipatin mo doon sa Kumunoy. Yan.
Oo.
Eh kung ikaw kayamanin din na katulad namin, yung uutangin mo dito, yung ipagpapagawa mo dito sa palengke, walang hindi magbab walang magbabayad kung hindi kami. Hindi ikaw ang magbabayad.
Yeah.
Kami ang magbabayad, Mayor Ladaga.
Okay, so well, okay, well said po.
Yan ang masasabi ko sa iyo.
At uh, naway makakarating naman ito sa kanya. Maraming salamat po.
Oh, maraming salamat din.
Okay.
Yan. Sana ay panindigan mo yung sinalita mo nung tayo magkausap. Sana maging lalaki tayong pareho. Yan lang ang masasabi ko.
Ito po ang tinutukoy na paglilipatan ng uh, temporary public market ng San Jose Public Market Stallholders. Dito sila ililipat. Yung pinag-uusapan natin kanina. Please, paki-like, follow, and share. Ito po ang ating special report. Mararo po at your service.